Isang lalaking walang trabaho nang-rape ng isang 17-year-old na babae. Ang lalake na si Chung Wai-Ming ay dinemanda sa kanyang pag-rape ng high school student. Ang boyfriend ng babae ay may utang di umano sa halagang $2,500 kay Chong, at nang hindi ito nabayaran ng boyfriend, napilit ni Chong ang babae na pumunta sa kanyang hotel room. Doon inabuso ni Chong ang babae, hinawakan ang maselang parte ng katawan nito at pinilit itong bigyan siya ng blowjob. Ayon sa babae, gusto niya sanang kagatin ang kalalakihan ni Chong at tumawag ng pulis, pero tinali daw siya ni Chong bago siya ni-rape. Pagkatapos, sinabi raw sa kanya ni Chong na hindi siya nag-ejaculate sa loob ng katawan ng babae. Sinabi rin daw ni Chong sa babae na may koneksyon siya sa police department at ang pag-report sa kanyang ginawa ay walang silbi. Sa isa pang insidente ay inutusan ng isang kaibigan ni Chong na mag-transport ng ilegal na droga ang babae. Nahuli ang babae at siya ngayon ay makukulong. Ayon sa abogado ni Chong, kusang nag-alok ng sex ang babae kay Chong at dinemanda daw ng babae si Chong dahil nag-alala ito na magagalit ang kanyang boyfriend matapos itong malaman na sila ay nag-sex. Isang drug trafficker daw ang babae at walang kinalaman dito si Chong. Dineny ng babae ang mga sinabi ni Chong at nangakong magpapatuloy ang kanyang pagdemanda.